Ого.
Охуеть!
Нихуя. Иди сюда. А не видно, как трясется.
Марина!
Марина, выходи!
Ang 8.8 magnitude na lindol na tumama sa Kamchatka, Russia ay talaga namang nakatawag sa atensyon ng marami dahil matatagpuan ito sa isa sa pinakadelikadong rehiyon sa buong mundo, ang Pacific Ring of Fire. Ang malakas na mga pagyanig na bumuo sa naglalakihang tsunami ay malaki ang naging epekto sa geological activity sa mga lugar na malapit sa Pacific Ocean. Tuluyan na nga bang nabasag ang katahimikan ng Pacific Ring of Fire? Maituturing nga bang ebidensya ang ilan sa mga nagaganap na mga pagsabog ng bulkan at ang malalakas na mga lindol na nagaganap dito? Ano ang magiging epekto nito sa Pilipinas na nakahanay rin dito? Handa nga ba ang bawat Pilipino kung sakaling tatama ang kinatatakutang The Big One? Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, baka naman pwede kang mag-like at mag-subscribe. Malaking tulong po ito sa tulad kong content creators. Sa kailaliman ng karagatan sa bahagi ng silangan ng Russia, matatagpuan ang isa sa pinakamapanganib at hindi pa nga lubos ang napapag-aralan na geological feature sa ating mundo, ang Kuril-Kamchatka Trench na umaabot sa libo-libong kilometro sa ilalim ng Pacific Ocean. Dito nagtatagpo ang dalawang higanteng tectonic plates na may kakayahang magdulot ng napakalaking delubyo. Naganap nga ang 8.8 magnitude na lindol sa bahaging ito ng Pacific Ocean. Ito ang maituturing na nga na pinakamalakas na lindol na tumama sa Kamchatka na naging sanhi ng pagkakaroon ng malawakang tsunami patungo sa iba't ibang bansa sa baybayin ng Karagatang Pasipiko. Sa taong 2025, ilang malalakas na lindol na nga ang naitala sa lugar na ito na taglay ang lakas ng higit sa 7.0 magnitude. Dahil dito, nangangamba ang maraming mga siyentipiko na maaaring mas marami pang susunod dito. Ang Kuril-Kamchatka Trench ay bahagi ng tinatawag na Pacific Ring of Fire, isang 40,000 kilometers na tectonic belt na matatagpuan sa bahagi ng Pacific Ocean kung saan sinasabing pinakamaraming mga aktibong bulkan at madalas nga na nagaganap dito ang malalakas na mga lindol. Sa bahaging ito nagbabanggaan ang Pacific Plates at iba pang mga maliliit na mga tectonic plates kagaya ng Eurasia, American, Juan de Fuca, Caribbean, Australian at maging ang Philippine Plate.
Dahil dito, mas madalas na nagkakaroon ng lindol at mga volcanic activity sa rehiyon na ito kaysa sa ibang lugar sa buong mundo. Sa lugar na ito, unti-unting lumulubog ang Pacific Plate sa ilalim ng Okhotsk Plate sa bilis na 8 to 10 centimeters kada taon. Maituturing na isang mabagal, subalit matinding banggaan sa ilalim ng karagatan na nag-iipon ng massive stress sa Earth crust. Sa paglipas ng maraming mga taon, naiipon ang mga stress na ito hanggang sa dumating sa puntong papakawalan nito ng lupa at bubuo ng isang malakas na lindol kasabay ng pagsabog ng bulkan at pagkabuo ng naglalakihang mga tsunami. Trench na ito ay umaabot ng higit sa 2,000 kilometers mula sa Kuril Islands malapit sa Japan hanggang sa Kamchatka Peninsula. Ito rin ang itinuturing na longest and most seismically active subduction zones sa buong planeta. Noong November 4, 1952, nagpakawala ang trench na ito ng isa sa pinakamalakas na lindol noong 20th century, isang 9.0 megathrust earthquake na bumasag sa higit sa 600 kilometers of seafloor malapit sa Kamchatka Peninsula. Ang pagyanig na ito ay naging sanhi ng mga tsunami na may taas na 15 meters at talaga namang winasak nito ang baybayin ng mga bayan sa Severo Kurils sa bansang Russia at kumitil sa higit sa 2,300 na katao. Ayon sa mga nakasaksi, biglang nawala ang tubig sa baybayin ng karagatan bago muling bumalik ang isang napakalaking tsunami na nagdulot ng pagkawasak sa mga nabanggit na mga lugar. Sa pagpasok ng 2025, muling naging aktibo ang Kuril-Kamchatka Trench. Noong July 30, 2025, dito na nga naganap ang 8.8 magnitude earthquake na naging dahilan para maglabas ng malawakang tsunami alert sa Hawaii, Alaska at maging dito sa Pilipinas. Bagamat walang malakihang tsunami crisis ang naganap, naramdaman ang malakas na lindol sa buong rehiyon na siya namang pumukaw sa takot ng maraming mga tao na baka may mas malakas pang mga lindol ang paparating. Ayon sa mga scientists na nagbabantay sa trench na ito, posibleng magkaroon ng mga foreshocks o yung mga smaller quakes na nauunang maramdaman bago ang isang maladilubyong lindol. Nakapagtala rin sa mga GPS sensors ng mga strange movements sa seafloor na senyales ng tumitinding stress sa fault line. Ayon sa mga geologist, may posibilidad na magkaroon ng 9.0 magnitude na lindol o higit pa sa rehiyon na ito na siguradong bubuo sa malawak at malakihang mga tsunami sa iba't ibang direksyon patungo sa Pacific regions. Ang tsunami na ito ay tatama sa mga coastal areas sa Russia, Japan, US at maging sa Pilipinas sa loob lamang ng ilang oras.
Base sa mga inilabas na simulations, maaaring lumagpas sa 10 meters ang taas ng alon malapit sa epicenter. Ibig sabihin, maaaring makarating hanggang California ang malakas na tsunami na ito. Malaki rin ang posibilidad na magiging mas malala ang pinsala kung magaganap ito kumpara sa nangyaring Tohoku disaster noong 2011 sa Japan, kung saan mahigit sa 18,000 na katao ang nasawi. Bukod pa rito ang idinulot na nuclear crisis dahil sa naganap na sakuna. Sa kabila ng malawakan at taon na ginugol ng mga eksperto sa mga research, hindi pa rin nila matukoy ang eksaktong oras o araw kung kailan posibleng maganap ang ganito kalakas na lindol. Gayunpaman, iisa ang kanilang sinasabi. Hindi ito tungkol sa tanong na kung mangyayari nga ba talaga ang ganito. Bagkus, ang tamang tanong ay kung kailan nga ito magaganap. At kapag dumating na ang oras na ito, nakahanda ba ang buong mundo? The Big One, ang pinangangambahang pinakamalakas na lindol na maaaring tumama sa buong Metro Manila at iba pang bahagi ng Pilipinas na magiging sanhi ng pagkamatay ng libo-libong mga tao at ng pagkawasak naman ng milyong-milyong mga ari-arian. Ito ang taguri sa higit sa 7.2 magnitude na lindol na maaaring tumama sa Kalakhang Maynila kung sakaling magkakaroon ng matinding paggalaw sa West Valley Fault. Ang West Valley Fault System ay bumabagtas sa mga lalawigan ng Bulacan, Cavite, Rizal at mga syudad sa Metro Manila kagaya ng Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig at Muntinlupa, samantalang ang dulo naman ng hangganan nito ay aabot hanggang Calamba, Laguna. February 6, 2023, pumutok ang balita hinggil sa matinding trahedyang idinulot ng isang 7.8 magnitude na lindol na tumama sa Turkey at Syria. Nasa 57,000 na mga katao ang kabuuang bilang ng kumpirmadong nasawi as of March 2023. 10 araw lamang ang makalipas, isang nakakakilabot naman na 6.0 magnitude na lindol ang tumama sa probinsya ng Masbate. Ilang mga bahay, paaralan, gusali at mga ospital ang napinsala dahil sa lindol na ito. Noong March 8, 2025, naganap naman ang pinakamatinding lindol sa Myanmar, ang Sagaing 7.7 magnitude earthquake na itinuturing na pinakamalakas sa kasaysayan ng bansang ito at kumitil sa buhay ng higit sa 5,400 na katao. Samantala, noong July 30, 2025, niyanig ng 8.8 magnitude na lindol ang Russia na nagdulot ng malawakang tsunami warning sa mga bansa sa Pacific Ocean kabilang na ang Pilipinas. Ang mga pangyayaring ito ang muling bumubuhay sa mga usapin tungkol sa kinatatakutang The Big One.
Ayon sa mga eksperto, tinatayang mayroong 400 to 500 years of interval ang paggalaw ng lupa sa West Valley Fault at ang huling naitalang major earthquake na na-trigger mula sa fault line na ito ay naganap noong 1658. Halos 367 years ang nakakalipas. Ang malaking katanungan sa ngayon, handa na nga ba ang Pilipinas kung sakaling magaganap ang kinatatakutang 7.2 magnitude na lindol na ito o maaaring higit pa? Ayon sa World Health Organization, sa kanilang estimate, maaaring aabot sa 23 milyong mga Pilipino ang maaaring maapektuhan ng sakunang ito. Ang Pilipinas ay prone sa lindol dahil ang ating geographical location ay matatagpuan o nakahanay sa Pacific Ring of Fire. Isa nga sa mga paghahanda na ginagawa ng ating gobyerno sa pangunguna ng National Mapping and Resource Information Agency o NAMRIA sa pakikipagtulungan ng PHIVOLCS ay ang pag-identify sa mga safe open spaces sa bawat lugar na tatamaan ng The Big One kung saan maaaring magtungo ang mga tao. Ang mga locations na ito ay sinisiguro nilang hindi prone sa tsunami, sa pagguho ng lupa katulad ng mga landslides at iba pang mga earthquake-related hazards. Tuloy-tuloy rin ang pagpapaalala ng Department of Science and Technology at ng PHIVOLCS sa mga tao na maging alisto at laging maging handa sa posibleng pagtama ng malalakas na lindol na ito at iba pang mga natural disasters. Patuloy ang pagsasagawa ng mga nationwide simultaneous earthquake drills kung saan binibigyan ng awareness at tinuturuan ang ating komunidad na mga bagay na dapat gawin kung sakaling dumating na nga ang delubyo na ito. Dahil dito ay marami ring inilabas ng mga warnings and preparation checklist ang Philippine government upang mas maging aware ang mga Pilipino, partikular na sa mga direktang apektado kung sakaling tatama na nga ang malakas na lindol. Nagkaroon nga ng ginawang pag-aaral ang ilang mga pribadong sektor kung saan naglabas sila ng mga posibleng senaryo sa pagtama ng The Big One. Noong 2013, sa inilabas na analysis ng Metro Manila Area Risk Analysis Project, ipinakita nila ang projection ng 7.2 magnitude earthquake kung saan nag-collapse ang mga gusali at mga kabahayan within a span of 1,100 hectares. Sinabi rin na posibleng 37,000 na katao ang maaaring masasawi rito at aabot naman sa 2.4 trillion pesos ang posibleng halaga ng damage na idudulot ng The Big One. Sa kasalukuyan, hinihimok na ng maraming mga eksperto ang mga gobyerno ng mga bansa sa paligid ng Pacific Ocean na mag-invest sa mga early warning systems, matitibay na mga infrastructures at community education. Ang kaalaman, ang pinakaimportanteng proteksyon at sandata ng maraming tao kung sakaling paparating na nga rumaragas ang tsunami pagkatapos ng isang malakas na lindol. Ang mga evacuation drills, reinforced buildings, at mga public awareness campaigns ay malaking bagay sa pagitan ng survival and catastrophe.
Ang pagkakaroon ng 8.8 magnitude na lindol ay maaaring isang babala na ang sleeping giant ay posibleng magising na anumang oras. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. Like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.